Grabe! Umaabot na sa forty-one degrees ang init ngayong summer at ang heat stroke ay isang seryosong kondisyon na nararanasan ng marami ngayon. Narito ang ilang maagang senyales ng heat stroke na dapat bantayan. Number one, mataas na body temperature. Number two, pagkalito o nagdedeliryo. Number three, panghihina. Number four, pagkahilo at pagduduwal. Number five, mabilis, malakas o hindi regular na tibok ng puso. Number six, pananakit ng ulo. Number seven, nawawalan ng balanse lalo na kapag tumatayo. Number eight, hindi na pinagpapawisan dahil wala ng fluids ang katawan. Number nine, pamumula ng balat. Kung ang lima sa mga sintomas na ito ay nararanasan mo o nararanasan ng kasama mo sa bahay, tumawag agad ng emergency. Ilipat ang taong inatake ng heat stroke sa mas malamig na lugar. Palitan ng mas preskong damit at palamigin ang katawan gamit ang ice pack o bimpo na may yelo. Ipahid ito sa ulo, leeg at singit. Kung may malay pa ang taong na heat stroke, pwedeng painumin ng malamig na tubig kahit pakonti-konti lang para hindi mabilaukan. Gawin ito habang hinihintay ang ambulansya o emergency.